Hi guys, good morning. Nag-iisip nga ako dyan kung papasukan ko ang overtime ko.
Ang lakas nga ng ulan. Tapos ang sakit pa ng buong katawan ko. Pero iniisip ko na lang, sayang din kasi pag hindi ko pasukan. Nakakahinayang din kasi ang bayad sa overtime namin kasi nasa 5,000 na rin yun sa peso.
Kasi nga sa ngayon, wala na rin kami gaanong overtime, pero sa ibang department meron pa naman. Nagkataon lang kasi sa amin na marami nang nadagdag. Kaya bihira na lang magka-overtime. 7:20 nga pala ang pasok ko pero nagising nga ako ng 6:30 kaya ayan, pagkatapos ko maligo, saka ko na lang niligpit ang higaan. 7:20 nga ang pasok ko pero umaalis nga ako ng bahay 7:05, minsan 7:07. Kasi nga hindi na rin ako dumadaan sa kantin, dumidiretso na ako ng locker. San ko nga daw nabili itong t-shirt ko? Nabili ko pala yan sa ETQT Taiwan. T-shirt at leggings nga lang ang madalas kong sinusuot. Paglabas ko nga ng bahay, umuulan pa rin. Pero iniisip ko na lang, blessing pa rin yan. Pero alam niyo, sa totoo lang, pag andito ka nga sa abroad, talagang manghihinayang ka ng bawat sentimo na ginagastos mo. At manghihinayang ka talaga pag hindi ka pumasok. Madalas nga namin pinag-uusapan ng asawa ko na mag-for good na. Pero syempre, bago nga kami mag-for good, kailangan masecure muna namin ang future ng anak namin. At higit sa lahat, may panimula na kami. Kasi hindi naman pwede na umuwi lang, mag-for good na nga tapos wala namang gagawin dun. Kasi nga tayong mga OFW, kailangan talaga natin mag-ipon. Kasi hindi natin alam kung hanggang kailan tayo dito sa abroad at mas lalo hindi natin alam kung anong magiging buhay natin pag-uwi natin sa Pinas. Kaya habang malakas pa tayo at kumikita, kailangan talaga natin mag-ipon para sa kinabukasan ng pamilya natin. Thank you for watching, guys!